I'd like to thank also the Department of Finance uh, through Usec Ronnie Tungpalan for organizing this caravan among all the G O C Cs to bring government closer to our people. Alam po ninyo, ginagawa natin to dahil sa utos ng ating Pangulo na mag-recalibrate ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para maramdaman, mapalapit ang serbisyo ng pamahalaan sa ating mga kababayan. Nakikita naman ninyo na napakabilis ng aksyon ng ating mga kasamahan ng mga G O C C. Kahapon lamang ay nagsona ang ating Pangulo at yun ang mensahe ng ating Pangulo. Kung kaya't ngayong araw ay nandito tayong lahat. At dahil nandito na rin kayo sa Pag-ibig at S S S, magtanong kayo kung saan po pwede mag-invest para mas malaki ang kikitain ninyo kung kayo mag-invest halimbawa sa S S S, sa Pag-ibig, uh, dahil tax-free yung mga investment products that they offer to all of you. So ulit, uh, to all our G O C Cs, maraming salamat sa lahat ng contribution ninyo sa pamahalaan. Thank you for your service to the nation. At uh, inaasahan natin madadagdagan ang mga dividendo ninyo sa darating na taon.